Back! What's up, mi amor? This is me, Queen Manica, and another with the All-Star Prophet before anything else intro. Come to Mama! Back! So, ayun na nga. Nandun kasi yung mga ano, yung mga kasama ko doon sa baba. Sabi ko, iwanan muna ako kahit saglit lang. Kasi syempre gusto ko ng me time, ganyan, ayaw na magsialis. So, nakita niya nakakaligo ko lang, diba? Nag-book na ako agad papuntang, ano, papuntang Antique. Ngayon, <laughs> ipaparanoid ko lang sila na parang, San, nasa na, ba't, ba't hindi ka pa kayo gumagayak? Di ba matagal natin itong ano, pinag-usapan na alis tayo. Ipapraning ko lang sila ng gano'n, whatever. Kasi mabilis sila mapraning eh. Kapag ano, kapag nagmamadali ako, kapag nagsumisigaw ako, ganyan. Napapraning sila agad. Ngayon, naayain ko, uh, parang sasabihan ko sila ng gano'n. Tapos, <laughs> hindi nila alam na mag-stay kami ng Antique na pangmatagalan na talaga, ganyan. Tapos, ayun, tara na, let's go na. Di talaga ito planado. Wala talagang planong alis ngayon, kaya wala talaga akong intro na gagawin. Ngayon, so let's go.
Gusto mo ang kampi, di ba? Aminin mo na, pare.
Malabo, pare.
Ano malabo?
Pambuo ka lang, pambuo.
Mamaya, malalaman mo, pare.
Mamaya buo kami. Buo kami.
Kakaiba yung ti- bagong tira ko ngayon. Yung...
Ba't di pa ka nakagayak?
Ha?
Ano oras na yan?
Parang gayak to eh. Di pa nga tayo kumakain.
Last week pa to ah. Last, last week pa to. Last week ko pa to sinabi, importante lakad ngayon.
Joke time si ate.
Wag.
Naglalakad?
Sakit eh.
Hindi ako nakikipagbiruan. Seryoso na ako.
Ano ba yun?
Seryoso ako.
Actually, alam...
Inaantay ka lang namin, te. Te, inaantay ka lang namin, te.
Anong oras na eh?
Yung ano ko. Ayos ba tayo? Yung cellphone ko hinahanap ko. Parang, saan pa tayo pupunta?
Wala tsinelas ko.
A few minutes later.
Yun na sila.
Sige.
Tagal nyo. Anong oras na?
Okay na? Ha? Hindi, nakaready na kami, te.
Init.
Oo nga, anong oras na eh?
Pre, saan ba kasi pupunta?
Saan ba tayo pupunta?
Bakit di nyo alam?
Ay, oo. Sa ano?
One week na to, pinag-uusapan, di nyo pa rin alam.
Oo. Yung ano?
Yan, suot nyo, sure kayo? Yan, sure kayo?
Gamit. Saan ba tayo pupunta?
Yan, suot nyo ha.
Pangalis.
Sure kayo?
Oo.
O, sige. Hindi ka mapapahiya doon ha, tingnan ko lang.
Mag-event ba?
Ba't di mo alam? Ano ba?
Oo nga, sabi sa'yo eh, dun eh.
Ikaw yun na. Saan ba tayo?
Saan ba ba? Yung kinuwento ko sa'yo gabi.
Ah, kagabi yung kinento mo sa akin. O, yung gamit ko nakaready na talaga.
Two hours later.
Gising na! Andito na tayo.
Ah, ano yun?
Ano?
O, saan tayo, te?
Pasok na tayo sa barko.
Ah, ba't may barko?
Ba't tayo barko dito?
Pare!
Eh!
Sige na. So, eto na nga guys. Punta na kami ng ano. Eto na nga, mi amor. Punta na kami ng Antique.
Ya! Ano ang ticket eh?
Antique!
Magbabakasyon kami for two weeks.
Antique. La.
Wala akong dalang damit!
Te,
Pare!
Kala ko enchanted lang
Sho-
May
pinagbihis mo lang kami.
oh.
bago. May bago doon sa walang dalang dam.
Pinagbihis mo lang kami,
Hoy!
Sabi mo enchanted tayo te.
te.
shoulder bag lang yung dala ko, pare!
Oh, eto may shoulder bag din ako.
Te!
Sige na, mag-park na.
Legit to?
Hindi na kayo pwedeng umalis.
Ano?
Pare!
Te!
Diyos ko naman.
Oh, kaya niyo bumaba. Nasa loob na tayo ng barko.
Hello!
Pare!
Ayan o, video mo. Mabasok na yung barko.
Ba't na?
<laughs>
Totoo nga.
Pwede mo naman sabihin kasi kanina kung saan talaga pupunta eh.
Te, sana nakapagdala kami damit.
Pag sinabi ko, bagagaya kayo agad. Tsaka last time, dinala niyo, dinala niyo ako dito, wala kayong papaalam ah.
Di wala kaming dalang ano.
Ah, wait.
Parang ayaw niyo pa. <laughs> Kalat niyo.
Lo. Antique tayo, tayo, totoo?
Pupunta tayo Antique ngayon. Oo, bakit? Wala kayong anything? Okay lang. Ako din naman last time, wala din ako anything.
Pare!
Te, tamo tsinelas ko!
Ikaw nakasapatos kami, tsinelas lang.
Ay, fault ko pa yun. <laughs> Pwede naman kayo umuwi eh. Bakit sumasama yun?
Ano to?
Bakit kayo?
Eh, dito na.
Oh, paano kayo?
Akala ko saan lang tayo pupunta eh.
Pwede kayo umuwi. Bakit kayo sumusunod?
Sumusunod eh. Ano na?
Ang suot namin, oh.
Ano gagawin?
Tamo ako. Ang dumis ko na oh.
Madungis ka talaga.
Ha?
Dumis ba?
<laughs>
Ya.
Di pa ako nag-toothbrush.
Malangsa ka.
Kaya na naman siya sa ganyan.
Two weeks pa naman to.
Two weeks, te!
Oo.
Lo!
Ay, kailan pasukan mo?
August three.
August three pa pala eh. Okay lang yan.
Te!
Wala ka naman pinag-aaralan eh. Nabababae ka lang naman sa school eh.
Ano yun?
Two weeks, tapos August ipasok mo. Huwag ka na mag-aaral.
The rest doon sa labas.
Te!
<laughs> And then lahat room service. Thank you.
Akala ko.
Pare?
Tingnan mo, mas makinis pa yung ano, nagtatanong ko.
Sige na.
<laughs>
Sige na, mapapaya na ako eh.
Kunin na lang din po yung isang ticket kasi.
Huwag ka na play na. Sige na. <laughs> Nakapaya na ako eh.
Mas makinis pa yung ano, nagtatanong ko, nasaan ba yun?
Huwag mo na ikumpara.
Ayan na.
Kinukumpara mo eh.
<laughs>
<laughs> Sa sarado mo nga yan.
Kailangan na tayo.
So, saan ka? Dito ako, dito ako.
Oh, again, malait ka na. Pwede na. Pwede mo na ako laitin. <laughs> Wala nang tao.
Ay, no.
<laughs> Gusto mo pinapaya mo talaga.
Uy! Yung virus, sumama kami ng tigyawat.
<coughs> Baliktad ko tuloy.
Ano ba?
Baliktad ko. Nakasaya ako sa taranta ko sa'yo.
Ano?
Sa taranta ko.
Taranta ka kay.
Nakasaya ko yung barko. Ito, nakabaliktad yung sinelas ko. <laughs>
Ang lamig-lamig din, lagkitan ka.
Ano lagitan?
Oh.
Tanga!
Ang laki mo tingnan, Jay.
Lamig-lamig, lagkitan ka.
Abnoy, ano lang to?
Ano yan? Tawag dyan.
Ano to? Nahanginan lang.
Hangin. Hangin na lang.
Kaya lang yan, naka-aircon tayo ah. Bakit parang haggard ka agad?
Oo.
Sabi niya.
Di! Wala, wala nang akong gamit. Kaya ako.
Baka naman hindi na mo, Jay. Layo ko na sa'yo, gagi.
Uwi na ako! Uwi na ako.
Ano?
Ay, ang layo na to eh.
Ah!
<laughs> Ayoko na.
Langoy ka na lang pa uwi.
Alangoy. <laughs> Angkas na lang ako hanggang tambo. <laughs>
Hindi, magpanggap pa tayo sa dagat.
Ayop yan. Ang layo na to. Batangas to.
Eight hours later.
Tingnan. <laughs> Tara na, tara na, tara na.
Ano ba yun?
Tara na. Ano oras na? Ah, umaga na. Nag-overnight na kami dito sa... Lagi, tara na, bilisan nyo. Yung sasakyan naka ano na.
Bilisan eh. Oras tayo ng biyahe.
Nakantuhan si Peter.
Bobo.
Asa, ay, ano? Ha?
Pero nasa dagat na tayo, pre, oh.
Kaya nga eh. <laughs> Si Peter. Nakantuhan yung ulo.
Wala kayo pre.
Kawawa. Kay Nika.
Wala pang dalang damit.
Okay na, okay na. Ako na bahala sa damit mo lang. Kawawa naman.
Eh, pati sa akin.
Ako na to. Titigyawat ka lang, di ka hinihika.
Ano damit ko? Lo!
Kailangan sa'yo. Gagi. Puta na, lalim naman.
Ay, naku.
Ala, pangit ang tingin mo, nakakakonsensya.
Bili mo ako maraming damit. Wala akong dalang damit.
Bibilan kita ng ano, inhaler, tsaka ng oxygen.
Sagot ko na isang box ng ano, kape.
Ah?
Isang box ng kape.
Ay, ay naman, sabi tiyan, puta. <laughs> Eh, sorry, sorry, sorry.
Pare!
<laughs> So, ayun, nandito na kami, mi amor, sa M T K. Di ko na maituloy yung prank kasi pati ako nilalagnat na rin. Taas ang lagnat ko, pati si, ano. Ano ba?
Eh, si Ate Joana, di makahinga.
Ano nga?
Ninapoy ng lagnat, nandun oh, sa kwarto.
Eme. Totoo ba?
Oo nga.
Totoo ba?
Tignan natin.
Gagi.
Tignan mo.
Di ba binilan ko na ng gamot yan?
Ewan ko dun. Naano nga ni Henry.
Huwag mo ko iwan para kang...
Andito, Teo. Andito, Teo. Ayun, oh. Sabi sa'yo eh.
Hindi na siya makahinga.
Gagi.
Sobrang init.
Hindi makahinga nga, oh.
Gusto mo pa-ospital, pre? Pa-ospital na tayo, gusto mo?
Te, okay lang?
Pa-ospital? Gusto mo pa-ospital?
Lo,
Sabihin ko na lang sa'yo, ba hindi ko na kaya.
Gagi. Di ba binila kita inhaler?
Kaya mo pa ba?
Ba't pag hindi ka maka...
tawag na ba ako?
Gamitin mo nga, gamitin mo.
<clears throat> Tawag. Okay, okay lang siya, pre.
Nga.
Putang ina.
Oo naman. Ayun, nag-email naman siya.
Ano yan? Ba't ganun?
Ah!
Ano ba? Pabango!
Bakit?
Ah, paano ba kasi?
Ano bakit? Paano ba gamitin? Gamitin mo sa kanya.
Ginaganon mo.
Teka lang! Teka lang! Nga nga! Nga nga! Nga! Ayan! Huwag mo mabuga!
Ah!
Ganyan! Ganyan!
Ay, sakit ako sa inyo nga. Dalawa kayo. Pinagkagawa sa buhay niyo.
Hindi na di makahinga. Lalala talaga yan!
Ganun pala yun eh.
Ay, nako!
Three days.
Ano ba yan?
Gamitin mo! Gamitin mo! Inhale mo! Inhale mo! Inhale mo!
Kaya ba, ginawang pabango?
Gamitin ko yan, bench!
Three days na ginagamit.
Ay, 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 ay.
Oh, ta
Ayan.
Hmm, gano'n ba yun?
Kumain ka sa'yo, Joanna.
Ah, kasi sabi niya ganun daw gamitin eh.
Nakahinga ka na.
Sumunod ka sa maliri yung tinuturo sa'yo.
Ah.
Ito kasi linisin mo.
Eh, gagaling ka na dyan. Umiga. Umiga ka muna.
Alam mo, kung, kung kagabi pa ginamit niya ang ganyan,
Gagaling ka dyan. Hindi, magaling. Umiga ka, umiga ka, umiga ka.
Kaya pala hindi ko makahinga eh.
magaling ka na eh.
In...
Ito pinagagawa oh. Kung kagabi niya pa ginawa yan, magaling na sana siya.
Ilagay mo sa bibig! Dapat magaling ka ni.
Three days mo lang ginagamit yun.
Dapat sa ginagawa ano, sa leeg, ano yan?
Ah, kaya pala ang tagal kong gumaling.
Pabango? <laughs> Hindi ka talaga gagaling, sa leeg mo inaano. <laughs> Pag sa leeg inaano, wala yan.
Pinapasok sa bibig!
Sabi ko sa ano eh.
Pasok! Sino may sabi niyan? Barilin ko. Sino may sabi?
Sa pinagbilang ko, spray, ano mo lang.
Ano yan?
Spray daw. Spray.
Ano yan, Nagtikasin oil?
I-spray.
Lumalabas na yung ano.
Ang galing mo. Pinasakit niya tiyan ko ngayon.
I-spray. Ano yung papalinisin yung hangin? Lalagay sa leeg.
Ako yung hindi makahinga sa inyo eh. Ay.
Ayan, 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 ayan.
Ah.
O, diba?
Ah.
O, diba?
Ah.
Mas okay.
Nakakahinga ka na?
Diba? Oh, spray mo ulit sa leg. <laughs>
Ano na na? Ay, ayan ko na yung lagay
Na.
Hindi ako makahinga.
mo.
Ano pa mo?
Ano dito?
Ay, na.
Three days na.
Three days mo na ginagamit yun, kaya pala hindi ka gumagaling.
Ang sakit na ng tiyan ko, te. Ako yung hindi makahinga.
Ay, dito.
Ikaw gumagamit, ba't di mo kasi alam gamitin?
Ah.
Eh, sabi mo ganon!
Yung inhaler ni Joanna, di daw gumagaling.
Ang sakit ng tiyan ko.
Ini-spray niya sa leg. Ginawa ko pang open ba ito? Goodbye. Goodbye, mi amor. Di ko pa na kaya.